Hello guys, for this video, samahan nyo kaming mag, ano lang, grocery. <laughs> Grocery ba to? Hindi, bili lang tayo ng kaunting panlinis. So yung video na to guys is yung last January pa after ng Christmas. Marami kasing sale. So ganito ginagawa ko. Pag sale, doon ako namimili ng gamit panglinis sa pinagtatrabahuhan ko at sa bahay na rin namin. So, yan. Ka-open lang nila guys. So, alas 10 kasi yung open dito, 10 a.m. So, Sabado ito guys. Yan. Napaaga yung dating namin, kaya medyo nag-intay pa kami sa sasakyan. So, and then sa kabilang bayan din, to siguro mga 20 minutes driving yan. Kaya may snow pa guys. So, pasok na tayo guys. Ayan. So, ito yung madalas kong binibili guys kasi medyo mura lang kasi siya. 2 for 30 kroner. Oh, ayan. So, mamimili na ako ng maramihan para sa working place ko. So, mga isang taon ko rin gagamitin yan guys. Tapos, yung hand soap. Hand soap, tingin ko parang meron pa naman doon. So, hindi na ako bibili ng hand soap. Ayan. So, tingin-tingin tayo. Ito yung medyo murang bilihan ng mga gamit guys. Europris. Ayan. Diba? So, tingin ako ng mga gamit na dapat kong magamit guys. Ayan. Diba? So, kailangan namin ng dishwasher soap. Kuha tayo ng isang dishwasher soap guys. So, yung ganito ba? Oh. Ayan. Dati, 59 lang yan dati. Oh. Ngayon, 79 na. Ano ba yan? And then, kailangan ko rin ng ganito. Yan. So, maramihan ng mga ganyan ako kumuha pang matagalan na talaga. Tapos, yung ganito. Madalang kasi yung white na to. Mabuti may white na uli. And then, ito guys, oh, yung magic foam. Ah, magic. Maganda to guys. Nakakaalis talaga siya ng mga, alam mo yung mga sulat ng ballpen. Ayan. Na hindi mo na kailangan pa ng magic sponge. Hindi mo na kailangan ng mga, ano tawag, mga sabon-sabon. Ayan. And then, tingin tayo dito guys. Sinusubukan ko kasing madaliin na yung i-empty yung aking phone na ta. At kami ay marapit na magbakasyon. Dapat empty na ang aming phone guys. Ayan. And then guys, ayan. Punta tayo dito. Ayan. Sale na rin ito guys. So, sa tuwing Christmas lang din ito guys. So, mamimili na rin ako na to. Yung mga Pili Nut. Ayan, caramel Pili Nut. Masarap to guys. Parang sa Pinas lang din.